So ayun guys, yun, nandito tayo sa S M at yan guys. Yan, dito kami sa third floor ng S M, yan. Guys, lapit na kami dito sa may Power Mac. Power Mac. Oo, Power Mac. <laughs> Power Mac. O, tayo, bibili ka bang cellphone?
thirteen.
Arko.
<laughs> thirteen.
thirteen. Yan. Ano? Sigurado na. Alin na nga ba yun?
Nandun sa kabila, ari ano?
Ari, ari. Ay, parang mali. Yan na nga ba yun?
Oo.
Ito.
Yan nga, oh. two five six.
Ito nga ba?
forty-one, oo nga.
Ba't parang ano, ano na yun? Ano nga ba?
Oo, ah.
thirteen. Battery health. Ba't, ano, hindi, hindi. This general. iPhone storage. one two eight lang ito.
Ay, naari nga yung two five six, oh.
two five six forty-one.
thirty-one, tapos twenty.
Tas, ayan guys, ito pinagpipilian ko. Ayan. MacBook. MacBook Air two. Ayan guys, andito kami sa
Power Mac.
Power Mac Lucena yan. Pinagpipilian namin is ito.
thirteen, fourteen.
thirteen fourteen. So sabi naman halos pares lang ng camera. Tignan mo nga ito yung camera. Camera. Camera ni ano. Ang camera niya fourteen. Yan oh, parehas lang. Specs parehas din daw. Parehas.
Video, resolution.
Sa video. Resolution niya sixty.
sixty, sixty, forty, forty, isa.
So ganun din. Wala daw naman pinagbagong pinagkaiba lang ay pinagkaiba ay yung sa sa battery. Sa battery ba?
Pero parang mas maganda pa ba yan, ano? thirteen.
thirteen. Pinagkaiba lang sa battery, ang diferensya nineteen at saka yung isa ay twenty.
twenty. R.
Pero sa camera, iisa parehas siya yung tat nung thirteen.
Iisa.
So sa camera tayo medyo nag-focus dahil pa pwede nga natin magamit pang vlog.
Tapos sa uh, yung pagko-compressing na rin galing sa GoPro.
Sa oh. Oh, yung para yung pag-transfer natin sa GoPro, so mabilis naman kaya kayang-kaya naman. Yung X R nga namin kaya ito pang ano iPhone thirteen.
Na na nauubos, nauubos ang oras ay pag ano, pag gino, kino-compress.
Oo. Yan. Oo. Mabilis nagko-consume ako ng halos isang oras pataas.
One hour.
Isang oras pataas lalo na pag yung mahahabang video.
Pag go
So compressing pa lang yun. Paano pa yung rendering na? <laughs> Kaya yan, mapilitan tayong bumili ng Ng iPhone. So yung kanina pinakita kong, ay ano yun?
MacBook.
MacBook. MacBook yung kanina. So okay naman siya, kaso mag-ano ka dun eh, mag pag sa mga transferring.
Kakaunti ang diferensya pero may mga
So oo, madami ka pang kailangang ikabit na gadget. Doon sa cellphone, direkta na. So baka sa mga susunod tayo bibili na lang nun. Pag talagang mayroon na tayong mga video editing or may taga-edit tayo para cellphone natin, transfer lang ng video, may mag-i-edit. Yan, ang mga cellphone dito. Puno, oh, ito sila eh.
ano?
zero nine two eight. Yan guys, ito yung ating biniling, bibilin pa lang pala.
two eight.
iPhone thirteen. Yan.
Tapos ano?
zero nine two eight. Yan guys, may kasama pa adapter. Ah, wala ba talaga siyang charger na kasama na ano?
Wala po, sir.
Ah, kumbaga ito pa.
Ah, ah.
Tapos mayroon na tong charger na, ah, yung, ah, yung cable nasa loob.
Yung cable, sir, inside the box.
Ah, oo. Yung cable pala nasa loob. Yung pinakang adapter lang niya ito. twenty watts. Ah, standard naman yan, ano.
Standard.
Pag nagka-problema, pwede naman ditong bumili, ano, yung halimbawa ay, ano. Yan.
Meron naman po yan, sir, seven days replacement at saka one year na limited warranty for factory defect lang po.
Ay. Yan, may seven days, ano daw, tsaka, ano. So wala, hindi ka rin gumamit ng ibang watts. twenty watts lang.
Standard, sir, twenty to thirty, pwede pa sa iPhone.
Pwede sa, pwedeng sixty watts.
Ah, higher than thirty po, sir, risky na po sa battery ng
Ah, hanggang thirty watts lang.
Ah, ah, pwede pa.
Ay, di na rin na lang para normal na. <laughs> Ah, sige. Yan guys, mag-unboxing tayo. Yan, ito yung first na tatanggalin. Yan. Pag tatanggal niyan, bago yan, tsaka ito. Yan. Tapos, bubuksan na.
Ano sir bina-vlog nyo?
Technology, tsaka vlog din. <laughs> Dalawang channel ko. <laughs> Oh, mga more on technology ako, mga tutorial na cellphone. Yan, yung iPhone natin. Ano nga pong kulay ito?
Midnight.
Midnight. Midnight.
Midnight blue. Para sabi, midnight blue daw.
Midnight lang, sir.
Ah, midnight lang. Ah, <laughs> midnight lang yan. Oh, ano po ito?
Sige sir, check nyo na lang yung physical appearance ha.
Ah. Ito yung ano, yung cord niya yan. Bukod doon sa binili natin na isang ano. Saka ano to isa?
Yung pang pang
Ah, pang ano ng SIM.
SIM.
Ejector.
Ang ejector ng SIM. Tapos ito yung appearance niya, okay naman.
Belkin lang.
Yan.
Belkin ba? thirty watts.
Mainis naman siya. Tatanggalin na to, no?
Oh, sir.
Ang galing.
So dito daw yung power sa part na to. Tapos plus volume. Dito. Ito yung pinakang power.
Silent.
Yan. Ito na yung unit. I-on, i-on ano, no? Yan, power natin. Yan, pag lumabas na yon, release na yung power button.
May lalabas na hilo.
<laughs> Nilalabas na hello, yan. Mansanas na may kagat.
Sir, dito na nga lang.
Yan.
Pangalan nyo.
Ah.
Pakibasa lang yung number three para sa warranty. Signature. Tatry ko lang, sir, kung magcha-charge siya.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Babasahin na rin.
Charging. Okay lang po ba i-connect ko na sa wifi para mag-activate?
Ah, oo, oh, sige. Signature of the
Peppermahan.
Pasa sir yung number three ha.
Ay.
Yan, connect na.
Yan ang warranty.
Number three.
Eh sige sir, hintayin mo lang.
Yan, continue.
Nagko-connect lang yan sa wifi.
Para makonect ko sa wifi.
Also connect by the power Mac Center that iPhone is now ready to the out.
Ay, meron nakalagay pala. It may take a few. Yeah. No, Papa, continue. Hindi ko alam.
Continue. Yeah, continue. Set up to myself, set up for a child family. Set up for myself na lang.
Are, set up for myself.
Set up later na about Face I D.
Later, later.
Yan, passcode. Create passcode, passcode option. Pwedeng i-back na, no? Back na.
Wag, hindi ko mo mabubuksan.
Hindi, pag binak mo, set up later ay
May passcode talaga.
talaga mong may passcode. Ayan o, pag click mo yung passcode, don't use passcode. Yan. Click mo yung don't use passcode para wala mo ng passcode. Saka na natin lagyan ng passcode yan. Don't use passcode.
Don't, don't. Yan.
Yan, transfer your your file from another iPhone. So, hindi naman tayo dyan. Don't transfer anything. Yan.
Buhay po ba?
Yan, Apple I D. Other sign in. Pwede ba hindi mo na mag-sign in?
Kahit later na, oh, pwede naman sir.
Later na.
Skip na lang natin.
Skip na lang. Don't use. Yan.
Okay lang din na sa device na tinitry.
Continue. Continue. Yan, set up later na lang po. Yan.
Try nyo na sir, camera.
Yan, okay na. Try muna ko tayo ang camera. Ako susulat mo ng pangalan.
Okay lang, charging na.
Yan, okay na po. Try lang at saka yung signature.
Ah, sir. Sir, yung pangalan.
Ay, di ni pala. <laughs> Wala na po, yun lang.
Oh, sir, yun lang.
Ano, four K. Yan, four K. Set, set mo to, yan ang ating gagamitin yan. Ano, quality.
Quality.
Quality ang video. Yan guys. Yan, kitang-kita tayo.
Within seven days, pwede palitan kasi ako
Ayos na ang ating bagong iPhone thirteen.
thirteen.
iPhone thirteen, ito wala to yung mga Pro, no?
two five six. Wala. two five six G B.
two five six G B. Paano makikita? Titingnan natin yung memory. Punta sa settings.
Setting.
Tapos general, iPhone storage. Yun, two five six gig. Yan, two five six gig yung ano, yung ating binili.
Punta ka sa battery health. Tingnan natin.
So punta tayo sa battery health.
Wala dyan.
Back.
Back.
Yan, sa battery health natin.
Battery. Ayan, battery health. And charging. Ayan, pindot.
Nan.
Ito. Ah, one hundred.
Yan, one hundred percent. Yan, ibig sabihin bagong-bago.
True to.
Ay, meron yan. Oh, wallet app store, router. Ayos na yan. Ayos na. Yan guys, oh, si outer box. Ito yung sa screen protector ng iPhone. Yan, maganda daw to. So, pero try muna natin doon sa medyo low price muna tayo. So, titingin muna tayo sa labas yan. Ito sa Power Mac tayo. Yan, sa Power Mac. Yan.
Ah, akin ito guys. Huwag ka na.
<laughs> Power Mac, Power Mac, naka Power. <laughs> Yan guys, pakakabitan na rin namin ng screen protector.
Mas maganda po kasi pag clear.
At saka ano yan.
Shockproof na rin.
Yan.
Eto sir, once na pinatong nyo, protected pa rin yung ano't gawa nito.
Oh, hindi hindi abot.
Opo. Hindi po siya yung lalapat.
Ah, ala. Ah, sige, sige.
Ito na lang din.
Oo. Tapos ay kabitan, magkano yun?
Ito po ay four fifty, four hundred na lang.
four fifty. Ala, ala.
Lagay ko na po yung
Oo. Yan guys, pakalalagyan namin ng, ano ang tawag dyan? Tempered glass.
tempered glass
<laughs> Tempered glass. Saka bumili na rin kami nito. Ano nga to? Housing? Ah.
case, sir.
Case. iPhone case. Ano ba ito maganda? Ito na ang iPhone, iPhone case.
Eh, ikaw, kung sa akin na yan eh, yung, ay, yung isa kong iPhone, nababapalitan ko yung develop nga eh.
Yung isa.
Gusto ko.
Kaso wala pong nalabas ng ganun, sir.
Ay, ayaw mo ba ito nun?
Meron ako nakikita ng stand.
Ayan.
Bea, paso yung anong tape.
Charger, headset, power bank.
Kabubbles ba? Nakabubbles. Ay, dumi.
Oh.
Magkadumi. Yun, tanggal na. Yan guys, so nilagyan na ng ano.
Adapter, sir, meron din kami, less twenty percent.
Meron na, meron na.
Tempered case po, charger, headset, power bank.
Yan, ito na guys, so okay na ang ating iPhone thirteen.
seven hundred.
Yan.
three hundred saka four hundred.
Yan guys, yan. Trial natin itong ating cellphone. Ito yung front, front, front face. Yan guys, try namin yung gamit ang GoPro. Sinipon ba? Sinipon. Yan, ayan guys. Testing natin itong ating new iPhone thirteen. Kung gaano ang quality yan. Medyo madilim ngayon, madag-im. Oh. Yan.
Yan, pag madagin, pa rin.
Yan, pag madag-im, malinaw pa rin. Yan. Yan. Malinaw. Yan, pupunta kami sa parking. Try natin gamitin pang vlog. Walang, walang ano, walang, uh, wala tayong tripod na hawak. Kamay lang kaya medyo ano, pero okay naman. Yan. <laughs> Malinaw Otoy, malinaw.
Baka mapabagsak. Sayang ang bago.
Yan si Otoy oh. Testing natin gamitin pang vlog. Walang tripod ay kamay lang. Ano kaya? Ano guys, masasabi nyo sa ating iPhone thirteen kung okay ba ang quality ng video yan. Ito yung gamit ko ngayon. Tinestingan na natin yan. Wala, wala, kamay lang hawak natin. Ah, wala tayong tripod.
May cellphone na pati eh, ako.
Ha? <laughs> Yan guys.
Yung pinagluma. <laughs>
Op. Yan. Ano guys masasabi nyo sa quality? Okay naman. Parang okay naman yung kita ko dito sa habang nagbibideo.
Siyempre, Power Mac ay
Mm. Yan guys. Yan. Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Nalakad natin sa pagbili ng iPhone thirteen.
iPhone car.
So ayun guys, nadagdagan na naman ng another blessing. So nakabili tayo ng iPhone thirteen or iPhone na mobile phone. So hindi naman ito para sa oh, magyabang.
Magyabang.
Kaya talaga lang guys na kailangan natin mag-upgrade dahil medyo nahihirapan tayo pag-edit ng mga quality video natin. So kita naman ninyo, talagang pinipilit kong i-render siya as a four K sixty F P S para mas quality yung pinakang video na ating ipoproduce sa ating YouTube and Facebook. So ayun, maraming maraming salamat sa mga supporter natin, sa ating subscriber sa YouTube channel natin.
Maraming maraming salamat.
So don't forget to hit the subscribe button. So and guys, maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, wala tayong iPhone thirteen.
Wala, wala ito.
So and guys, kaya pinipilit kong ang ating video is ganun ka-quality para naman quality rin ang ating kalalabasan ng ating mga video para sa inyong ating mga viewer.
Viewer.
So okay guys, hanggang dito na lang ang ating vlog and maraming maraming salamat and see you for my next vlog using this iPhone thirteen.
iPhone thirteen.
Boom.